Good morning, guys! Ang i-share ko ngayon sa inyo ay magluluto ako ng chicken adobo with oyster. Ito ay napakasarap at paborito sa aking pamilya. Yan, shout out kay Ma'am Easy and Delicious with Eufrasia. Ang sarap ng rolls, egg rolls na ginaya ko. Lagyan ng asin, black pepper, at pigaan ng kalamansi. Yan. May kalamansi lagi yan, guys, para pananggal ng langsa ng manok ng ating chicken. Tapos, ibabad lang natin siya ng kahit 5 minutes, pwede na. Bago natin siya iluto. Okay?
Ito na siya guys, luto na ang ating chicken adobo na may oyster. Ayan. Tikman na natin. Masarap. Masarap pala siya kapag oyster lang ang ilagay mo. Hindi na natin lagyan ng tuyo. Oyster lang. At saka kaunting suka. Ayan. Ayan, try din ninyo. And kung nagustuhan ninyo, please i-subscribe ang aking YouTube channel and i-click yung notification bell upang updated kayo sa mga bago kong upload na simpleng lutong ulam na malasa. And thank you for watching, guys. Bye-bye.